Pila rin talisayon na, boss?
25.
25 niya, 25. Mga pila ni kabuuan, boss? 15? 15, 15 months niya. 25 na, 25. Salamat po sa. 15 na, 15. Puwang latom niya, 15. Tapayan, mga pila ni kabuuan, boss? 8 months pa niya. 15 na ita. Medium station siya.
Mid to high.
Medium high station. Salamat po sa 15 ra, 15. Pila sa ni imong manok tay? 900 ra, 900. Mga pila ni kabuuan tay? 10 months na, 900 ra, barato ra jud kay ni diri sa Mantalongon, no? 900. Salamat ay. Pila ni boss?
Eh, apila.
Pila?
15.
15 ra, 15 kuwang laptop niya.
5. Apila ang tagiya ha kay 3 man tagiya ni.
Oh, ang tagiya oh.
Kape na tagiya.
Aman no milo ha tagiya 3.
15. 15 ra, 15. Mga pila ni kabuuan, boss?
1 year ang 1 year na.
1 year kape niya, 1 year kape. Tas dako ni siya. Kuwang latom.
Taas dako. Straight com.
Salamat boss ah. Ang tagiya oh, gwapo kayo.
Gwapo tagiya pila.
Pero
Na.
1 year usak semana.
naagi ni sa Mantalongon pirmi.
Na gini.
Salamat boss. Pila sa di tay? Pila ni?
Sabi na
600 sa 600.
Bisa ani mo carbon eh.
600. 600 ah, 600 niya, 600.
Sige ato ko.
600 ah, 600. 600. 600 ah, 600.
Sa una nga.
Pila po rin tay? 1.5 niya, 1.5. Mga pila ni kabuuan tay?
Walo.
8 months niya, 1.5 ra, 1.5. Salamat tay ah. Pila po di pumpkin mo tay? Pila ra tay? 1.5 niya, 1.5. Mga pila ni kabuuan tay?
Tuig na.
Tuig kape niya, pumpkin. 1.5 ra, 1.5.
Ano lo? Ah, anya ka.
Pila sa ni Dol? Pila ni Dol?
Oh, 900.
900 sa niya, guwang na kayo.
Oo.
900 ra, 900.
Oo.
Gwapo kayo, sinaw kay balibo, guwang kayo.
Kaguwa nga na, gwapo pag kayo. Sinaw kayo.
O pila ni ka buwan Dol?
Oh,
Ha? O, parehasa niya, parehasa niya. 900 ra, 900. Mga tuig niya dito sa.
Ha?
Tuig.
O, ang 14 ka buwan na ni.
14 months man na, 14 months. 900. Salamat ba sa? Mga pila ni tay?
Kalibo lang ultima.
1 care na ya. Kabyara ni tay sa? Mga pila ni kabuan tay?
Wow na ni.
8 months pa niya, 1 care niya. Kabyara nga gold tay sa? White gold tay?
Gold.
White gold niya. Kalibo ra. Salamat tay ah. Pila ri kabyara nimo, boss?
1.8.
1,800 niya, 1,800. Pila ni kabuan, boss? Pila ni kabuan? 7 months man na, 7 months.
1.8 na, 1.8. Salamat boss ah. Ari boss. Wow, 600 na, 600 medium station niya, gamay gamay siya manok.
Jerusalem.
600, 600 usa. 600. 6 months na, 6 months.
Na lang.
500 na, 500. Mga pila ni kabuan, boss?
6 months.
6 months na niya, 500 ra niya, 500.
500 ay bigya.
500 balaw, 500. Saan tag-iya oh? Yo, mo ni tag-iya.
Iya, bangis.
500 eh, 500. Salamat boss ah. 1,100 na, 1,100. 2 years kapin, 1,100 ni. Barato rin kining manok sa Mantalongon na. 1,100 ni. Sus, grabe, mabarato sa manok.
Yapil lang.
2 years kapin.
Yapil lang naghawid sa manok karon maapil na.
Ay, naapil oy kay amigo na biya na nako. Ay, naapil lang. 2 years kapin na ya. 1-1 ra. 8 na, 800 na yung banuguna. 800, gwapo kay niglawas. Mga 11 months na niya. Gwapo jud kay ni.
Post din mo, boss.
Oy, boss.
Iyay, makikita ni post, viral ni, makita ni post, boss. 800.
Pila sa ni boss?
Pa, parehara na itong isa. Ito, ono na eh.
2,000 na, 2,000. Gwapo kay pure sweater niya, pure sweater ni. Ay station ni, tas dako ni siya. Tuig kape na, tuig kape sa ni. Pure sweater, 2,000 na, 2,000. Salamat basta. Pila rin biyugon day? 2,000 na, 2,000. Mga pila ni katuig day? Ha?
Pila usa?
Tuig kape na, tuig kape na ni. Biyugon.
18.
Salamat ay ha. Okay, sa pila ni boss?
Ah, 2,000 bilinggan ko.
2,000 na, 2,000. Mga pila ni kabuan, boss?
Sa katuig.
1 year na, 1 year. 2,000 na ni ugisa.
Kani de.
Taas dako na, taas dako. Salamat boss ha. Pila po rin, boss?
1.5 akong bali na.
1.5 niya, 1.5. 1.5 na, 1.5. Bangyo pa ni. Mapila ni katuig, boss?
Siyam pa ni buwan.
9 months. Guwapo kayo. 1.5 ra, 1.5.
Kani mo na niya, mga nana hybrid.
Mo gini, mo itar quality kayo. Salamat boss ha. 800 na, 800 na tal sa na. 800. Mga 9 months pa niya, 9 months. 800. Sino kayo, tay? Sino kayo? 800, 800. 800. Pila din ning talisayo nimo, tay? 800 niya. Mga pila ni ka buwan, tay? Tay kape na niya, 800 sa 800 talisayon.
Pila po rin tay, imong manok tay? 800 na niya, 800. Mga pila ni ka buwan tay?
Siyam ka buwan.
9 months pa na, 9 months. 800 ra. Salamat basta. Mil size ni tay? Mil size ya. 16. Pila ni kabuan tay?
Pila ni?
9 months ah, 9 months.
Pila?
Mil size ano 9 months ni, 9 months. 9 months, 16. Pila rin bakikiha tay?
Patrick Antonio.
15 na?
Stand agway.
15. Mga 9 months pa niya, 9 months. 15. Medium station lang ni siya manok ka. Pero tarong kayo.
1
15. Salamat basta. 15 ra, 15. 15. Pila sa ni mong kuha, pila sa ni kuha dol? 1K lasa niya. Kalibo lasa ni. Tas dako ni, gwapo sa jud kayo. Ah, pila ni kabuan, boss? Ah, pila kabuan? Sa ikape niya. Gwapo jud ni. Kalibo ra ni. Tas dako ni. Salamat boss ah. Pila ni, boss?
City.
700 ni sa ni bulibua, boss.
Okay lang.
Ha? Lambuho ni. Ah, pila ni kabuan, boss? Tuig ni. Tuig kape niya. Tuig kapin. Pila sa ni? 700 ra, 700.
Ipis kayo eh.
Pila rin manuka ni mo tay? 1,100 ah? 800 na yan. Ano tay? Para klaro mo tay. 800 ra, 800. Mga pila ni kabuan? Mga 8 months pa na, 8 months. 800 ra, 800. Salamat po sa. Pila pa rin manuka ni mo tay? 600 ra ya. Mga pila ni kabuan tay? 9 months ya. 600 ra, 600. 600. Salamat ya. Mo gani. No. Pila pa rin manok ni mo tay? Pila ni? 1.5 niya puwaha. 1.5.
Gusto ka?
9 months ni, 9 months.
Gusto ka kumakaw?
1.5.
5 ra.
1.5 ra, 1.5. Pila ni kabiraha, boss?
1.5.
1.5 niya, 1.5. Mga pila ni ka tuig?
Duha na ni kapin.
2 years ka pila niya, 1.5 na ni kabiraha. Buwang sa ni. 1.5. Taas dako niya. Taas dako niya. 1.5 ra ni, 1.5. Salamat basta. 1,200 niya, 1,200 di puwaha. 1.2 ni, 1.2. 1,200 ra ni, 1,200.
Ya, tuig kapin pa ni tuig kapin 1 to re 1 to. 800 re kabiyara ha. 8. Gwapo kayo. Ang pila ni kabuan, boss?
Walo.
8 months pa ni, 8 months. Gwapo kayo. Salamat po sa. Pila po rin, boss? Labo na. 800 na labo na. Taas dako ni. 8 re, 8. Nindot kayo. 8 re, 8. Nindot eh. Dako taas ni. Pila po rin, boss?
Miluno ra na, miluno.
Pila? Milono re, milono.
Milono.
Milono. Mga pila ni kabuuan, boss?
Libre na.
11 months pa niya, 11 months. Milono ra niya. Salamat po sa.